Unboxing tayo ngayon ng yung tinatawag nilang mystery box. Silyado pa yan, oh. Wala pang ano, wala pang bukas. Tingnan natin kung legit nga ba talaga. Ayan, oh. Ayan yung laman nito. Curious lang ako pero hindi ako excited. Hindi na ako excited. Gusto ko lang malaman kung totoo ba o hindi. Ako, ito na. Ito na tayo. Ito na. Ito na. Ito na. Nako. Nako. Wipes. Mikos-mikos na yan, mga insan. Nako. Dalawa. Tatlo. Tangina naman. Apat. Minikos-mikos ako. Minikos-mikos ako, mga insan. Mikos-mikos to, insan. Minikos-mikos ako. Gaguhan to eh, gaguhan. Mikos-mikos to, mga insan. Minikos-mikos ako. Tatlong, tatlong ano? Tatlong microphone stand. Tangina naman. Isa nga lang cellphone ko. Tapos sasabihin na wag magbigay ng ano, negative feedback. Gaguhan to eh. Mikos-mikos. Mikos-mikos, mga insan.